Hi guys, wala na talaga ako maisip na content. Sige, pwede mo na i-scroll. De, seryoso, wala nga kasi talaga. Wala lang tong video na to, may ma-post lang ako. Ba't ba ayaw mo pa rin i-scroll? Wala lang naman to eh.
Ba't ba ayaw mo umalis? Wala nga lang to! Nagsasayang ka nga lang ng oras!
Pero okay lang naman sa akin kahit mag-scroll ka na kasi wala lang talaga to. Wala ka nga makikitang kakaiba. Ayaw nyo pa rin umalis oh.
Kesa manood ka dito, maghugas ka na lang ng pinggan!
Oh, ino-open pa yung comments.
Wala ka nga makikita sa video na to.
Naglagay lang ako ng voice over tapos yung video ko na dati pa. Pero promise, okay lang sa akin kahit umalis ka na. Kailangan ko lang kasi mag-post eh wala akong maisip na content.
Hindi ka ba makaintindi? Pinost ko nga lang to kasi requirements ko to.
Sige na, baka may gagawin ka pang ibang mahalaga. Unahin mo na lang muna yan. Okay lang naman sa akin yun eh.
Oh, nilike niya pa talaga yung video. Baka mag-comment ka pa ha.
Go na, bawi na lang ako sa susunod. Wala lang talaga ako maisip na content kaya pinost ko to. Kailangan ko kasi mag-post ng one minute video.
Babawi na kala ko, intindihin mo naman. Akala mo kasi madali mag-isip ng content.
De, pero ngayong araw lang talaga. Sorry na, busy kasi sa buhay eh. Wala akong maisip.
O, eto na, naka